So yun guys, nandito tayo sa Heritage Memorial, Eternal Bliss. Yan, Eternal Bliss dito sa dati nating ginawa sa ating, yan. Yan, matay na pala yung ano natin. Customer natin yan si Edgar. Yan. Kapatid ni Erwin, yung sa may Kalaklan Gonzales, yung nagpaparenta ng mga gown or service, lahat ng ano nasa kanya guys. Ayan. Tinawagan na naman tayo. So ang tagal na natin hindi nakikita siya. So tinawagan lang tayo guys. So yun ang kagandahan pag maganda yung ginagawa natin sa kapwa natin ay kahit na paano tatawagan tayo, maaalala nila tayo guys. So tanghaling tapat, andito ako. Gawa ko to guys para so, yan yung kulay guys, tiger orange yan. Tiger orange. So ito dito sa ano nito, compound ng Pilarca, yung Eternal Bliss. Yun guys. Eternal Bliss. Ayan, pinapaayos sa akin yan guys. So lagi naman tayong tinatawag ni Erwin Gonzales pagka meron silang ganyan paggagawa. So dito gagawin na naman natin yan guys. Kailan siya namatay? Namatay siya ng January 17. Ay, nabuhay siya ng January. Noong August 2 lang pala siya namatay. Oh. Magdadalawang linggo pa lang guys. Baluyot Service. So yun guys, talagang ganyan ang buhay natin. Lahat tayo pupunta sa ganitong sistema, sa ganitong mga stainless guys. Yan. Ito yung casing ko naman. Sino naman yung nandito? Bakit tatlo na sila?
Jupito Senior. Tapos si Maxima, asawa. Si ano naman yung babae. Architect, kay Architect Singko yan. So yun, napasyal tayo dito guys kasi mayroong papagawa sa atin. Ito yung mga dati kong ginawa. Ayan. Yan guys, yung ating mga ginawa dati. So until now, tingnan nyo naman. Magandang tanghali. Ganda pa rin, di ba? Yan si Violeta Montilla. Ang ganda pa rin, di ba? Yan guys, ang gawa natin. Gawa ni Larry Boy. At yan yung lapida. Ayan. At itong picture na yan ay porcelain. At parehas to. Ako ang may gawa parehas nito ng lapida guys. Pati yung nicho na yan, ako rin ang gumawa niyan. So ito rin si Roger Cristobal Pamonlag Cano. Sa akin din yan galing guys. Sa akin din yan pinagawa. So yun guys, ano lang natin dahil tingnan mo naman yung mga bahay nila, di ba? Oh, kaaya-aya guys. Mga gawa. Ito balot ng salamin. Oh. Malapit na kasi ang ating ano, undas na naman. Ilang buwan na lang, undas na. September, October, November, 2 months na lang guys, mag-uundas na, di ba? So yun. Kaya dito tayo guys sa cemetery at nagsukat tayo kay Gonzales family. Kay inutusan ako ni Erwin Gonzales. Tinawagan ako kahapon. So yun guys, marami akong ginawa dito guys. Marami na tayong nagawa dito sa cemetery na to. So ayun guys, maraming maraming salamat. At tingnan natin din to si Perya. Ayan, mga perya, mayayaman yan guys. Ayan, hanggang doon yan, no? Yan kay Cinco guys. Yan, puro salamin to. Laking building guys. Ilan lote yan? 1, 2, 3. Tatlong lote yan guys. Ito yung may-ari naman ito ay si dating Engineer Pilarca. Lumaki na yung kahoy guys.
Dami nang nabago. So yan, ginawa ko rin yan guys. Ito to. Dito yata yun. Dami akong ginawa dito guys sa sementeryo na to. So sabi nila nakakatakot dahil tanghaling tapat. So ako guys, hindi ako natatakot dahil sanay na akong gumawa dito sa ating ano. Yan guys. Yung rubbles. Dati ay nagbabagsakan yung rubbles. Ang ganda na dito guys. Inikot ko na kayo. Ito yung dating ano ni Kuya Fred. Ito yun. Binabago na rin pala. Ay, hindi pa. Yan, yung Pilarca. Yan, ang tagal na rin natin ginawa yan guys. So, ang laki ng compound nila, di ba? Oh. Pinamarmol na rin pala. Lahat. Yan. Si Engineer Wilfredo Pilarca. Yan dating ano, gumawa ako dyan. Ang tagos nito, tagusan yan dito lang, katapat nito. Yung pinunta natin kanina. So, ang ganda guys, di ba? So, ang daming magagandang ano dito guys, mga nicho, musoleo. Yan, tulad yan, no? Kaaya-aya, tingnan mo naman yun guys. Musoleo lang yun, ah. Ganda. Ah, di ba? Ganyan. Ang linis, di ba guys? Yan ang sementeryo. Maluwag ang kalsada, hindi masikip. Pwede pa nga lagyan dito ng isa. Yan yung ginawa natin kay Wilfredo Pilarca. Yan yung marble guys. Until now, tingnan mo naman. So marami na tayong nagawa dito. Pati mga lapida, marami tayong nagawa. So inikot ko lang kayo guys para maano natin. So yun guys, maraming maraming salamat. So yun ang gagawin natin. Yun lang ang gagawin natin kay Erwin Gonzales. Kapatid niya yun si Roger. Dito na ako dadaan, makikiraan. Yun guys, yung kamay.
Yan yung gagawin natin guys ha. So yun guys, maraming maraming salamat at kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa ating mga video ina-upload. At syempre like and comment and thank you for the share. Bye bye. Love you all guys. Bye bye. Yan.